Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Nagbigay ng tulong financial ang D S W D sa mga benepisyaryo sa Bicol Region. Ating alamin. Patuloy ang paghahatid ng tulong ng Department of Social Welfare and Development, D S W D, Field Office five, Bicol Region para sa mga pamilyang apektado ng, ng Tropical Cyclone Kristine at Pepito sa buong rehiyon. Naglaan ang Bicol Field Office ng ten million sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S Program para makinabang ang one thousand na pamilya sa may Garchitorena sa may Camarines Sur. Ang mga benepisyaryo na mula sa twenty-four na barangay ng munisipyo, kabilang ang sampung coastal areas na lubhang naapektuhan ng storm surge, ay nakatanggap ng kanilang cash aid sa payout activities noong December twenty-seven at twenty-eight sa covered court ng bayan. Ang tulong pinansyal na ito ay naglalayong tulungan ang mga pamilya na matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan, gayon din ang pagsuporta sa pagkukumpuni ng mga nasirang tahanan at pagpapanumbalik ng mga kabuhayan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!